At pagkagising ko, ito po yung bumungad sa akin mga kapromdi. Nagpiprito na po yung kapatid ko ng saging, tsaka pinagsama niya po yung kamote. Para siguro isang prituhan na lang at mabilis maluto. Ayan. Dito po sa bahay mga kapromdi, pag sino lang yung may bakanting oras, siya lang po yung magluluto. At kung sino man yung maunang magising sa umaga o di kaya pag may free time, yan, siya po yung magluluto. Tulungan lang po mga kapromdi. Ito ngayon ang kaganapan, meron ng giniling. So, nagiling na kami ng baboy para sa ulam namin. Nire-ready na po ng kapatid ko, siya na yung nagluto. Ayan. Itong mga kalat na plastic na to mga kapromdi ay aayusin ko. Kasi po, nilabhan ko po ito. Ito po ay galing mga palengke. Nilalagyan namin ng mga, yung ano po, yung binibigay sa atin na pambalot. Nilalagyan po ng gulay o di kaya isda. Ang ginagawa po namin dito sa bahay, nilalabhan po ng maayos, sinasabunan at pinapatuyo ng maayos mga kapromdi. Ito lang po yung way natin na makatulong sa kalikasan. At ibinabalik po namin ito ulit sa palengke. At gustong-gusto naman nila para i-recycle po. Yan. Sa iba, nakakatawa tong ganitong pamamaraan. Kasi nga yung iba natatawa sila, ba't ko to nilalabhan yung plastic? Pero sa totoo lang mga kapromdi, ito po ay maliit lang na bagay na makatulong sa kalikasan. Malinis na po ito. Nilabhan po namin ng maayos at pinatuyo. Kaya ibabalik ko na po ito sa palengke pag nakapunta ako or di kaya kung sino man yung pumunta ng palengke dito sa bahay, pinapasabay ko. Palengke or talipapa, pwede. Tanggap naman po nila kasi kailangan naman nila ito. Kaya no to plastic po tayo mga kapromdi. Ako nagdadala naman ako ng eco bag pag namalengke. Kaso minsan pag mga yung iba, nagmamadali na, talagang pinaplastic na lang at pinahayaan ko na lang din. Kaya marami-rami din sa isang linggo, ganito kadami yung naipon namin dito sa bahay. Ayan. Isang balot. Pakadami nito mga kapromdi. Yan o, maliit lang siya na plastic pero siksik. Yan. Ito ay tulong natin sa kalikasan para mabawasan po yung kalat at basura, lalo na yung plastic mga kapromdi. Ayan, makulimlim ang panahon mga kapromdi.
Tahimik ang paligid at makulimlim ang langit.
Di mo rin ako mahawak.
Pupunta akong talipapa. Ihatid ko yung plastic. Bibili na rin. Hawak ko to. Bibili na rin tayo ng mga kailangan sa bahay. Tatawid ako. Yan, dito na tayo kina nanay. Dito ko po ibibigay yung plastic para magamit po nila.
Hawak sa akin, ba't ka nakahawak?
Yan, dito ko po ibibigay yung plastic na ating inipon. Ito yung mga sari-saring gulay. At bibili lang ako ng pansahog dun sa giniling. Etong carrots saka patatas. Ito, kay ate ko po ibibigay yung plastic gagamitin nila dito. Mga reuse na po yan na malinis. Ayan, si ate. Tulong po yan sa kalikasan. Ayan. Ano na rin po yung green peas? Yung isang lata. Huwag mo na ilagay sa plastic, kaya may eco bag na ako. Tama na lang natin. Ayan po yung mga paninda dito ni nanay. Ito yung talipapa po na malapit sa bahay. Dito na ako namimili. Dahil kumpleto po dito. Ayan. Si ate, siya binigyan ko ng plastic.
Ani po.
Si Ate Ani. Yan, shout out po. At kararating ko lang mga kapromdi, dito na ako sa bahay at yung kapatid ko po ay nagluluto na po ng kanyang ulam at ulam namin. Yung giniling po, at ako po ay namili doon ng mga sangkap. Tingnan natin kung ano yung lasa ng luto niya. Masarap po siya magluto mga kapromdi, mas masarap pa po sa akin. Mamaya titikman ko po. Ayan po, nilagyan niya po ng asin yung giniling para mas malasa po yung karne niya. Kasi minsan po mga kapromdi, kahit na natimplahan na po yung karne, kahit anong karne po, basta hindi mo siya nalagyan ng salt o yung asin, may pagkamatabang pa rin po yung lasa. Kaya pag ako din naman, nilalamas ko nga po yan ng asin yung karne. Ayan. Pinaghalo-halo niya na lang. At naglagay na po siya ng mantika dito sa kakabili lang natin. <laughs> Hindi po, dito po sa pan. Nilagyan na po ng mantika.
Wow! At pinagsama po yung patatas at carrot. Prito po muna niya. Wow, kakaiba ka naman magluto. Ako hindi na po ako nagpiprito ng patatas sa carrot. Yan, iba naman yung style nito pag nagluto ng giniling. Ang bango na. Wow! Inuna mo yung sibuyas. Sibuyas muna yung inuna ng kapatid ko mga kapromdi. Talagang ang bango talaga pag ganito, no? Amoy na amoy mo talaga yung paggisa. Kaya pala inuna ng kapatid ko mga kapromdi yung sibuyas. Sabi niya, dahil mahapdi daw yun sa mata, pag inuna niyo daw po yung sibuyas, igisa, namamatay daw yung enzyme.
Joke lang po yun.
Totoo nga naman, hindi nga naman siya mahapdi na sa mata mga kapromdi. Siguro, sinearch niya to kay Facebook AI o di kaya kay ChatGPT. Saan mo natutunan yon? <laughs> Saan doon? Sa Google?
There is a logic behind.
Oo, sabi niya daw, ganun daw. Para hindi daw humapdi yung mata mo, unahin mo daw paggisa yung sibuyas. Well, ayan po at nilagay na natin yung giniling po na baboy. Ginisa na po hanggang sa mag-brown yung karne. Pag nag-brown na po yung karne, pwede na natin ilagay yung gulay. Dito naman po kasi sa bahay mga kapromdi, sino lang po yung may bakanting oras at maunang magising, siya po yung magluluto. Ganun lang po dito sa bahay. Ayan po mga kapromdi, ako na po yung nagtuloy ng luto ng kapatid ko dahil inabutan na siya ng time in. At siya po ay work from home lang. Ayan, ako na ang magtutuloy. Sa bagay, na timpla na po niya ito lahat. At gigisahin ko na muna ito ng maayos. Ayan. At titikman muna natin mga kapromdi kung pwede na. Mainit pa.
Pwede na. Malasang malasa na po siya. Lalagay na po natin yung gulay, yung patatas saka carrots, saka bell pepper. In fairness ha, ang sarap. Kahit ito lang. Ito po ay giniling na, hindi ko na ilalagyan po ito ng sauce mga kapromdi. Ito ay parang Bisaya style lang na giniling na kulay puti at may carrots at patatas. Ayan po, kumukulo na mga kapromdi at ilagay na po natin yung bell pepper tsaka itong pasas. Pagsamahin na po natin. At itong pasas. Dahil ano lang to, mabilisan na lang ito at luto na. Ayan, kalat natin. Haluin natin ng maayos. At talagang luto na to mga kapromdi at ang bango. Yung kapatid ko ay kakain na lang yun mamaya. <laughs> Ako na yung nagtapos ng niluto niya. At napakalakas na po ng ulan mga kapromdi. Kaya mag-ingat po ang lahat dahil may bagyo. Mga kapromdi, luto na po yung giniling po natin. Pork giniling. Yum! Ito po ay aming brunch na po. Kakain na kami. Meron pa rin gumagawa sa taas. Kaya medyo maingay po mga kapromdi. Pasensya na po.
Bye-bye po. Thank you for watching. Bye-bye mga Promdi.